Walang patid ng paghatid ng tulong ng pamahalaan para sa mga pamilyang naapektuhan ng lindol sa probinsya ng Davao. Ito kasi ang mahigpit na utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para sa mga biktima ng kalamidad. Si JB Piedragosa, una sa balita.
Matapos yanigin ng mapaminsalang magnitude 7.4 na lindol ang rehiyon ng Davao, patuloy ang ginagawang aksyon ng pamahalaan para matugunan ang mga pangangailangan ng mga apektadong pamilya. Pinangunahan ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang paghahatid ng family food pack sa Barangay Sibahay, Boston, Davao Oriental. Katuwang ang lokal na pamahalaan namahagi rin ang ahensya ng mahigit 90 solar lights sa lugar na isa sa mga matinding napuruhan sa malakas na pagyanig sa rehiyon. Nagpadala na rin ng 18 truck na naglalaman ng family food packs ang DSWD Caraga na ihahatid sa Panacan Warehouse na inaasahang ipamimigay sa mga residente sa Davao Region. Naitayo na rin ang nasa 15 family tent sa Sitio Bubunao na magsisilbing pansamantalang tutuluyan ng mga pamilyang nawala ng tirahan sa lugar. Nakatanggap rin ang mga ito ng sleeping kits at ready-to-eat food boxes. Sa ngayon, tinatayang nasa mahigit 57,000 boxes na ng family food packs ang naipamahagi ng ahensya sa Davao Region at kalakip pa nitong probinsya. Samantala, namahagi rin ng relief goods at hygiene kits ang Department of Transportation sa pangunguna ni Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez sa mga residente ng Mati City sa Davao Oriental. Patuloy ang paghahatid ng suporta ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan bilang pagtugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na agarang pag-aksyon sa mga nasalanta ng kalamidad sa bansa. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. JB Piedragosa, AlaUnasaBalita, Congress TV.